O ayan mga ka-Springshots, Bitter Neem tea. O ayan, see? Ito yung pinakasikreto ko sa lahat. Umiinom ako nito araw-araw, pero isang beses lang sa isang araw. Yun. At sa lahat, ito ay nakakatulong sa mga taong may sakit na diabetes. Pero the rest, sa iba, nakakagaling din. Ang alam ko maraming benefits ito mga ka-Spring. I-search nyo. Yan. At ito lang mga ka-Springshots ang may share ko sa inyo. <laughs> Okay? See ya mga ka-Springshots.
Yan. At eto, minsan lang naman eh, kukuha lang ako ng mga ilang piraso para dun sa good for 1 month.
No, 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 no.
Naghahanap ako ng yung hindi dinaanan ng uod. Kasi minsan may makikita kang mga butas-butas eh. Ito yun, no? Yan. Yan. Bitter neem. Neem plant. Kapag mataas ang sugar mo, pwede kang uminom nito. Tama ba ako? Hugasan mo na ng tubig. And then after hugas ng tubig, i-ano mo siya, ida-dry mo, pipitasin mo bawat, and then ida-dry mo sa araw. O kaya kahit nasa loob ng bahay mo, kung sa may medyo mainit-init, ilagay mo na lang with dun sa planggana. Yung malaking planggana, lalagay mo yung mga dahon. Ayan. Para mag-dry siya ng for 1 week or 2 weeks. Ayan. So ito ang sikreto ko. At wala, nakalimutan ko yung ano ko. Yung aking yan. Ilalagay ko na siya dito. Ano lang. Okay.
Yun lang. At sana makatulong itong shinare ko sa inyo.
No, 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 no.
Apat na dahon, tapos mainit na tubig, pwede na yan. Kasi mahirap kung mapadami kayo, ma-overdose kayo, parang gamot din yan eh.